So ayan guys, welcome sa ating panibagong vlog. Yun, gabi ngayon. Kasi meron tayong pupuntahan, ano lang naman. Wait nga lang, paglampas ng mga inasal, ang ingay. So ngayong gabi, may pupuntahan tayong parang mabilisang parang meet and greet. Yun, meet and greet. Kasi sumali tayo sa grupo ng mga naka PCX na white. Yan yung, ayan, papakita ko sa screen yung grupo na sinalihan natin. So mga ano, parang Pasig chapter tong nasalihan natin na malalapit dito sa Pasig. Sakto, umalis kami ng girlfriend ko, may nilakadan kami, pumick up kami ng paninda naming pabango. Yan. Paninda namin pabango, pwede kayong umorder sa amin basta Pasig area or malapit sa Pasig area, pwede ko i-deliver ako mismo. Bigyan ko rin kayo ng sticker. So, ayun. Ngayon, pupunta tayo ngayon ng Burger King sa C. Raymundo Burger King. Doon kami magmi-meet ng mga naka PCX na white. And actually, sa totoo lang, wala pa ako nami-meet sa kanila kahit isa, and wala pa akong kilala sa kanila personal. Pero mamaya makikilala natin sila, and syempre in the future may biyahe tayo, no? Kasama sila, and looking forward ako doon na makasama sila sa ride. And hindi lang yung Pasig chapter, eh yung lahat ng mga kasama sa grupo na to. And mabilis ang vlog kasi isang baterya lang to. <laughs> Tapos 50% pa. And sana ma-enjoy nyo. Gusto ko nga palang i-share sa inyo din to, no? Ayun, no? Naka PCX na nga ito. Ayun, no? Diba? May mga nakakasabay tayo. Teka lang, mag-withdraw lang ako. So ayun, nag-withdraw lang kami saglit. So ayun, papunta na tayo doon sa Burger King. And hindi ko alam, nahihiya din ako eh. Kasi mahihayin din talaga ako, no? Lalo na kung hindi ko pa ka-close or kakilala yung makakamit ko. Pero pagka nakagamayan ko naman eh, madaldal naman ako eh, makulit pagkakasama eh. So, yun. Tignan natin. Biyahe tayo papunta dun sa Burger King. Quick ano lang naman to, quick vlog. And hindi tayo makapag-vlog kasi ng ano mo yun, yung mga malayuan. Pero I hope nitong darating na November, merong very long weekend eh. Try namin mag-ride ng Anong tawag dito? Ng Infanta. Hindi ko pa siya napuntahan ng nakamotor eh. Infanta Quezon. Ayan, try natin yan. Try natin puntahan yan. Tapos dala tayo ng ano, ng drone. Dala natin yung mga drone natin. Po sa mga makakamit. Grabe yung traffic. <laughs> Friday. Okay. Grabe yung traffic eh, oh. Ay, grabe naman yan. Nakulong tayo. <laughs> Ano? Naka white na PCX. Baka kasama natin yun. Ayun, naka white na PCX din. Medyo malapit na tayo. Dito na lang tayo. Kanan na lang tayo dito sa simbahan. Ay, sorry. Sa barangay. Kasi ang traffic dito sa ano eh. Pag dumiretso tayo, ang traffic eh. Dito na lang tayo. Tapos dire-diretso na to, tumbok na ito, gasolinahan, and then kaliwa tayo. Tapos yung dulo nun, yun na, Burger King na. Doon na yun. Daming humps, no? <laughs> Daming humps talaga dito. Ay, ma-share ko lang pala, no? Kasi meron akong lower back pain. Ilang araw na, nakakainis. Hindi nawawala. So, meron ano, parang acupuncture, yung tinutusok ng ano, ng anong tawag doon, yung karayom na napakanipis. Yung nagtusok sa amin, ano siya, sila yung mga Korean, mga Koreano at Koreana. And tinatanong na sa akin, alin yung masakit, alin yung saan yung parting ano, ganun ganyan. Tinuturo ko, and then kung saan yung tinuro kong ano, parte, doon nila tinutusok. Tapos yun, nalis naman yung sakit. Nawala naman, pero hindi naman 100% nawala. Pero alam ko kasi yan ano yun eh. Uy, panis, inovertake ka ni ate. Yung, anong tawag dito? Alam ko ano siya eh, parang therapy. Parang by schedule ka na babalik para gawin sa'yo na paulit-ulit yun hanggang mawala yung masakit sa katawan mo. So, yan. Malapit-lapit na tayo. Dulo na nito. Yun na yung Burger King. Sino-sino kaya yung mga nandun, no? Medyo nahihiya ako eh. Mahihain talaga ako.
Mukha lang akong walang hiya pero mahiyain talaga ako. Sana marami, no? Kasi ang ganda tignan pagka nakahilera puro mga puting PCX, di ba? Ang ganda ng itsura kasi ng kulay white na PCX eh. Pagsama-sama. And I hope yun nga, sa future makaride natin sila, mga naka-white na PCX. Ito na, malapit na tayo. Dito na yun, ayun, no? Sa puno na yan, paglampas nitong puno na to, dito sa may kaliwa. Ayan, ano na to? Burger King na to. Ayan, Burger King. Ayan, ang tanong, saan tayo papasok? Ito? Ito na ba yun? Ito. Pwede na ba? Ito, pwede na to. Saan tayo? Ayun oh, mga naka big bike oh. Tambayan. Ay, ayun, mga naka PCX na white. Ito na pala. Wow, ang ganda tignan, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Hello po. Magandang gabi po. Ayun oh. Mga naka-white lang na, mga naka-white. Ayun, ako na. Jerben po. Jerben.
Jerden.
Jerben po. Magandang gabi po.
Anong cluster?
Pasig po.
Pasig. Dan.
Magandang gabi po. Ay, nasa bahay. <laughs> Ayun, ang ganda pagmasdan, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Mga white na PCX, ang ganda. Ang ganda pagmasdan. Wow, ang ganda tignan. Tignan nyo, oh. Ayun oh, tignan mo mga puti yung mga PCX oh. Ang ganda pagmasdan, di ba? Pag mga sama-sama mga nakaputi. Ayun oh. Tignan mo lahat yan, puting PCX oh. Stig, ayun sa atin. Ayun, nice meeting you sa inyong lahat po nandito. Nakakahiya. Mahiyain po talaga ako. Ayun oh. So ayun, nandito na kami. Dami na lang. Nakakahiya. <laughs> So yun guys. Ito, grabe, ang dami. Puro PCX na white.
Diba? Ang ganda, diba? Sabi ko sa inyo, ang ganda pagmasdan pagka sama-sama yung mga kulay puting PCX. Ayan, oh. Diba? So yun, nahiya ako. Ang babait nila. Shoutout sa kanila lahat. Hindi ko pa alam yung <laughs> pangalan nila karamihan. Pero grabe, napaka ano nila. Ang bait nila, ang bait nila. Very welcome sila. Hindi lang pala mga scooter na gaano dito eh. Oh. Ayun, mga naka ano din. Mga naka anong ano, motor ba to? Yung 400cc. Ito mga naka Kawasaki na Dominar. Ayan. Meron silang parang meet nila dito. Nandito sila. Ayan, ayun sila. Nahiya ako mag-vlog doon. Nahiya ako magsalita. Mahiyain talaga ako. Update ko na lang kayo, mag-video-video na lang ako.
Supplier. May supplier kami.
<laughs> Ayun guys. Tapos na yung meeting. Ayan sila. Mga <laughs> So pupunta na kami ngayon sa motor. And nakakuha na ako ng hinahanap kong emblem. Ayan, ang ganda. Emblem. Ano siya, parang ano yun? Gawa sa Tansos. So ayan. Ayan yung mga motor namin, no. Ang ganda pagmasdan pagka sama-sama yung mga puting PCX, di ba? Ayan. Nahiya akong kausapin sila. Mahiyain talaga ako guys. Pasensya na. Pero lumalabas din yung kulit ko kalaunan. <laughs> So ayan. Ayun, no. Katulad nito, may mga ano, emblem. Ayan, no. Ang ganda. Ayan. So ikakabit namin yung emblem para sa aming mga baguhan. Ayan. Ito inopen namin lahat ng motor. Ayan, ang ganda. Ganda, di ba?
Akin na yung cellphone mo.
Ano yan? Sa vlog? Sa vlog ka ba?
Vlog po, opo sir.
Na may YouTube channel ka?
Meron po, libangan lang.
May YouTube channel din.
Ayun, sakto sir. Anong YouTube channel mo sir?
Daddy Show.
Ah, si Daddy Show. Okay sir. Meron din ako sticker. Magbibigay nga rin po ako sticker mamaya. Yan, shoutout kay sir. May channel din pala.
Subscribe kita.
Subscribe din po kita sir. Ayan. Yun, nag-subscribe sa atin si sir. Dahil nag-subscribe si sir, bigyan natin siya ng sticker natin. Ayun.
Support.
Sir, ito sir, ah. Sticker.
Okay na?
Ano po? Dalawa po.
Sa SB daw tayo.
Ay, bigyan natin ng sticker sila. Sir, sticker. Yan po ma'am.
Yung sa akin nilagyan ko ng ano.
Yan. Sticker po. Thank you po.
Oo.
Ma'am, sticker ma'am. Medyo libangan lang yung ginagawa ko ma'am.
Go.
Ito po, dalawa-dalawa. Okay, thank you po. Ano, bigyan ko rin sila sir. Sir, bigyan ko rin po kayo ng sticker ko. Libangan lang. <laughs> Thank you po.
Gusto mo ikaw na magdikit dito sa harap?
Sige po, kayo na po sir. Okay lang po. Thank you po. Sir. Sticker po. Sticker ko po, libangan lang.
Vlogger ka pala?
Medyo po.
Hindi ka nagsabi.
<laughs> Ano?
Welcome to my vlog!
Eto, naka-vlog po ako ngayon.
Hello po!
<laughs> Naka-vlog po ako ngayon.
Hello! Welcome to my vlog!
<laughs> Medyo libangan. Ito po, sticker po. Medyo libangan lang.
Yeah, geng geng!
<laughs> Sticker po. Libangan lang po. Sige po, dalawa po.
Ano?
Kalokohan, puro mga kalokohan vlog lang po. Ayan po. <laughs> Bigyan ko po kayong lahat. Kalokohan vlog lang po. <laughs> Sir, ito po. Thank you po. Thank you po. Sir. Thank you po. Mga sir, sticker. Libangan lang.
Thank you.
Libangan lang. Thank you, sir. Yun. Thank you sa kanilang lahat. Grabe. Mabait na lang lahat. <laughs> Nahiya ako. Nahiya ako <laughs> kausapin silang lahat. Yan. Thank you sa kanilang lahat. Yan. Hi. Thank you sa very supportive na girlfriend. So, yan. Napagbigay naman na tayo ng sticker natin.
Ano, may lakad ba kayo?
Ah, meron po. Ihahatid ko pa po siya. So, yun. Kakabitan natin ang ating emblem. Ayan. Kabit natin.
Kabit natin yung sticker. Ay, yung emblem. Kabit natin. Daddy Show. Ayan, shoutout kay Sir Daddy Show. Yan, si Sir. Daddy Show! <laughs> Taga dito rin din si Sir sa Pasig. Yan. May bunga ba, sir? Oh, taga may bunga ako, taga dito lang sa Rosario. Kaya magkalapit lang kami. Asan yung YouTube channel ni Sir? Yun. Daddy Shows.
Sisimula pa lang.
Yun. Yun. So, subscribe nyo si Sir. <laughs> Ngayon, nakabit na natin yung emblem.
Vlog din ako, nag-aantay lang ako ng time.
Yan na, let's go.
Kami yung magiging subscriber mo dito. Kami yung subscriber mo, kami rin yung basher mo.
Opo, na ano. <laughs>
OBR ko, balak din bumili lang kami ng camera para i-record lang, para sa amin lang.
Ayun na. Ayan, sticker.
Hi po.
Pa-record
Shout out.
Wala eh.
Wala. <laughs> Very emotional.
Baka maiyak ako dyan.
<laughs>
Mag-shoutout ako, lagi kong kasama eh.
Ew.
YouTube yan, sa YouTube. YouTube.
YouTube ba? Alam niyo, hindi ako
Apo. Shout out po, baka mo mabatiin kayo.
Binabati ko yung mga ex ko.
Oh, ang dami.
Sana masaya na kayo.
<laughs>
Ako, kasalukuyan pa lang nagmo-move on.
Ah!
Kahit sandali, palayain.
Yun pala yun.
Ako, hindi ako nakakalis. Hindi ako nakakalis hanggang wala over ko eh.
De, joke lang.
Wala akong gas.
Ah, yun pala yun. Nasa kanya pala yung gas.
Nasa kanya lahat eh.
<laughs>
Pati yung puso ko.
Mahiwaga, pipiliin ka.
So yun, paalam na tayo sa kanila. Mga sir, una na rin po ako. Thank you po. Thank you po.
Pero ingat ka
Thank you po. Sir, thank you po.
Ingat kayo, ingat.
Next time ulit pare ah.
Sige po, sige. Thank you, thank you. Thank you po, sir. Nice meeting you. Sir.
See you, see you.
See you, see you. Sir, una na rin po ako.
Oy, ingat bro, ingat, ingat, ingat.
Thank you po, thank you po, sir. Mga sir, thank you po. Thank you po, sir. Thank you po. Sir. Thank you po, thank you po. Thank you po. Thank you po. Una na po ako.
Ah, sige. Susunod na rin ako at ako'y maaga pa pasok bukas.
Una na po ako. Thank you po. Aba. Tara. Salamat po.
Salamat po. Thank you po. Apa, apa.
Boss, ingat ha. Salamat po, madam.
Thank you, thank you. Salamat po.
Ingat, ingat.
So yan guys, natapos na yung meet and greet. Grabe. <laughs> Nagulat ako, ang dami. Sobrang, grabe, sobrang bait nilang lahat. And very welcome ka talaga. And parang ang tatagal nyo na agad magkakakilala. Nung samantalang first time nyo palang magkita-kita. And ayun. And sa tingin ko hindi pa ito yung last na magkikita-kita kami dahil sa tingin ko eh marami kaming biyahe or pwede namin pagsamahan, no? And bukod nga doon sa napagmitingan ng mga charity, yung mga ganon. And yun, masaya ako, nakasali ko sa ganitong grupo. And yun lang. And sana na-share ko sa inyong lahat and sa lahat ng PCX owner, mapaitim, mapa anong kulay man lang yan, ay man yan, or sa especially sa lahat ng mga naka PCX na pearl white, and shoutout po sa inyong lahat. And especially syempre sa White Knights, shoutout po sa lahat ng chapter. And yun lang, maraming maraming salamat sa panonood and huwag niyong kakalimutan mag-like, mag-share, and mag-subscribe. Maraming marami pong biyahe tayong pagsasamahan, no? So yun lang, maraming salamat.